Aquarius, ngayong araw ay kailangan mong palawakin ang iyong pasensya, lalo na sa mga taong gustong humingi ng kaalaman o impormasyon mula sa iyo. Pag-aralan ng mabuti ang mga intensyon nila dahil may mga taong maaaring magdala ng swerte at positibong oportunidad, lalo na kung balak mong makipagnegosyo. Pagkatapos ng mga seryosong usapan, mas mainam na maglaan ng oras sa minamahal upang mapalakas ang inyong samahan. Ang mga masayang pag-uusap ninyo ay magtatanggal ng anumang negatibong enerhiya na nagdadala ng malas. Sa aspeto ng relasyon, napakalakas ng iyong sex appeal ngayong araw, at tila lahat ng mata ay nakatuon sa iyo, ngunit tandaan, kasama ng pagtingala ng marami ay ang paglapit ng mga tukso. Maging maingat sa pakikitungo sa iba at huwag hayaang masira ang mga relasyon dahil sa mga pansamantalang damdamin. Sa trabaho, kinakailangang maging mas maingat ka pa kaysa karaniwan. May mga taong nasa paligid mo na tila nagmamataas at paborito ang pagyayabang. Iwasan ang ganitong mga tao dahil maaari silang magdala ng tukso sa pera o magdulot ng mga problemang hindi mo inaasahan. Pagdating naman sa pera, kung may mga kapatid o mahal sa buhay na biglang lumapit at humihingi ng tulong, maging maingat sa pagtulong. Kung may extra kang pera, mas mabuti na ikaw ang magbigay ng makakaya mo upang hindi maapektuhan ang iyong kasaganahan. Sa tahanan, kung may mga kaibigang biglang dadalaw, magiging positibo ito kung pag-uusapan ay negosyo, ngunit kung usapin ay utang. Ibigay lamang kung ano ang kaya mo upang mapanatili ang balanse at good vibes sa inyong tahanan. Ngayong araw ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color green at color pink. Nang magdudulot sa iyo ng kasiyahan sa mga desisyon na gagawin, at pagiging matalas ang isipan, at ang mga masuswerteng numero ay number twenty-four, number thirty-nine at number ten, at ang Virgo ang kaibigan zodiac sign na maaaring maging gabay mo ay ang sikat ng araw at magpatuloy sa pagiging matalino at mapanuri. Medyo umiwas muna zodiac na Cancer, na makipagtalo at tiyak na dadaloy na pwedeng magkaroon ng tampuhan. Ang naaayon na gawin ay maging maunawain.